Laban.
Ha?
Di po ko lalaban.
Ikulong kita, doon ka.
Hindi po, ayoko po. Huwag niyo po akong patayin. Huwag niyo po akong patayin.
Meron ng pera.
Wala po akong pera. Patay ka ngayon, bossing. Ano? Ilabas mo yung pera mo. Ilabas mo yung pera mo. Huwag kang manlaban. Huwag kang manlalaban. Puputukan kita. Puputukan kita. Huwag kang manlaban. Huwag kang kikilos. Huwag kang kikilos na masama. Huwag mo akong inaamban. Puputukan kita, boss. Boss, puputukan kita, boss. Pang! Pang! Boss! Huwag ka na lumaban, boss! Boss, puputukan kita sa kilikili, boss! Puputukan kita sa kilikili, boss! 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 Puputukan kita sa kilikili, boss! Sinasabi ko sa'yo! Ano, bossing? Ano?
Sige!
Patay si bossing, guys!
Sige, ulit, ulit.
Ulit, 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 oh. Oh. Cut, cut!
Tumakbo ka.
Oh, game, game.
Mabili. Ano? Chicken. Chicken. Sige.
Boss! Huwag ka nang kumilos, boss. Boss, huwag ka nang kumilos, boss. Ilabas mo yung pera mo, boss. Boss, ilabas mo yung pera mo, boss. Ilabas mo yung pera mo, boss. Boss! Huwag ka nang makulit, boss. Ibigay mo lahat, boss. Ibigay mo lahat. Tanggalin mo yung damit mo, boss. Tanggalin mo yung damit mo. Tanggalin mo yung damit mo. Type ko yung damit mo, boss. Hindi, alisin mo yan. Halika dito, boss. Huwag ka nang tumakbo, boss. Boss, huwag ka nang tumakbo, boss. Boss. Boss, huwag ka nang tumakbo. Halika dito, boss. Boss, bitawan mo. Ay! Boss, huwag ka nang maglaban. Ay, yung sombrero mo, boss. Gusto ko yan. Yung damit mo, boss. Alisin mo yung damit mo, boss. Boss, yung damit mo, alisin mo. Gusto ko yung damit mo, boss. Alisin mo yan, boss. Alisin mo. Boss, huwag ka nang maglaban, boss. Puputukan kita, boss.
Mga abnormal kayo.
Puputukan kita. Alisin mo yung damit mo, boss. Boss, alisin mo yan.
Lubayan may bata re. Ngayon na.
Gusto ko yan. Gusto ko yung damit mo na yan, boss. Boss, yung short, boss. Yung short. Alisin mo rin, boss. Boss, boss, alisin mo yung short mo, boss. Ah, nanlalaban ka, ha? Nanlalaban ka, ha? Bubutukan kita! Bang, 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 bang. Patay. Patay si Bossing, nanlaban. Guys, behind the scene. Behind the scene, guys. Ito si Bossing. Namatay si Bossing, guys.
Hoy!
Magdamit ka.
Puto!
Ah.
Oh!
Ang hirap kalaban ni Bossing, guys.
Hoy!
Ito, guys, siya. Oh.
Hoy! Oo.
Aray ko.
<laughs>
Bossing, huwag ka lang pumalag. Bubunutan talaga kita, boss. Boss, bubunutan kita, boss.
Hindi, kundi Gloria. Eh, di ba? Gloria.
Ano yun?
Time yun.
Bubunutan kita, boss. Huwag kang makulit. Halika rito, halika rito.
Ay, Hindi ako.
Ano kailangan mo?
Ay, short, ay, short.
Ha?
Yung short.
Ano short?
Yun! Yung bisbis mo.
Eto?
Ina.
Ba't mo iniyan eh kung bunutan kita ngayon?
Gusto mo?
Ha? Bubunutan kita, boss! Halika dito, boss. Halika dito.
Ayoko.
Bakit?
Susuntukin kita, subukan mo.
Boss, wag ka na magmaasim, boss. Matagal ka nang maasim. Ari ko!
<laughs>
Boss, wag ka nang mag-ano dyan, boss. Wag ka nang magtago. Alam ko na karakas mo, boss. Wag mo na akong taguan.
Subukan mo dito.
Wag mo na pahirapan yung sarili mo, boss. Puputukan kita, boss.
Subukan mo.
Boss, puputukan kita. Kahit may puto ka, puputukan na kita. Kahit may puto ka pa, puputukan na kita, boss. Lumabas ka dyan, boss.
Ayoko.
Pang! Patay ka dito. Ito na yung baril para may laban-laban ka. Oh, sa'yo na itong baril mo para may laban-laban ka, boss. Subukan mo ako ngayon.
Hoy, pangturat.
Anong turat? <laughs> Oh.
<laughs> Hoy, ready? Doon, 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 doon kita.
Saan?
Doon, sa kwarto.
Bakit?
Kung ayaw mo ba?
Ayoko.
Eh, parang kita mo.
Okay.
<laughs>